Hello everyone, everybody! Welcome sa aking channel. For today's video, ako pala ay gagawa ng bagoong na isda. Ayan mga kaibigan, ito ay pinatulo ko na siya para ano, wala na siyang tubig. Nag-drain na yan siya mga kaibigan. Tapos gagawa na tayo ng ginamos or bagoong na isda. Dito natin yan ilagay. Lagay natin natin yung isda dito mga kaibigan. Tapos lagyan natin ng asin. Ano lang siya, tansya-tansya lang yung ano natin, paglagay ng asin. Lagyan natin yung asin. Budburan natin ng asin mga kaibigan. Yung aking ginamit na asin ay ano lang lang siya, yung table salt. Kasi walang asin na ano, yung tansya-tansyahin lang natin ito mga kaibigan. Tapos kuha tayo ng sandok. O, diba? Maggawa tayo ng ginamos, mga kaibigan. Pero lagyan tayo ito ng asin, yan. Para talagang hindi ma-perfect talaga yung gawa natin. Ito lang simpleng paraan para gumawa ng bagoong. Ayan siya mga kaibigan. Kasi pag ako magawa ng bagoong, ng ano siya, manimaho ba? Kaya ginagawa ko, hindi, hindi ko siya kamayin. Ginaga, ito lang ginagawa ko, haluin ko lang siya ng kutsara or luwag, sandok. Yan siya mga kaibigan, ay ready na yan. Tangan natin to, ilagay natin sa lagayan natin. Yung, dito natin yan ilagay mga kaibigan. Ngayon ay ilagay na natin siya. Lagyan pa natin ng asin konti sa ibabaw para hindi siya ma manimaho. Tapos, haluin natin siya. Hindi naman masyado para, para hindi siya madurog. Ayan ang ating ginamos mga kaibigan. Tapos takpan natin yan. Ito na yung ating bagoong na isda. Lagay ko na siya sa garapon or sa jar. Ayan mga kaibigan, tapos natin gumawa ng bagoong na isda. Ayan lang. Thank you for watching.